Yan po, sa pagpapatuloy po ng ating usapin sa disadvantage po ng radyo, ngayon naman po titignan pa natin yung ibang mga disadvantage sa paggamit ng radyo. Una po, syempre, it's difficult to check on the result. Naniniwala po kami dito na madami pong pagkabigo sa pananaliksik ng radyo. Bakit po? Dahil po maraming radyo istasyon ang hindi alam kung sila ba yung number 1, kung sila ba ang number 2, o sila ba ang number 3. Dahil po sa conducting po ng listenership, kung ba't nahihirapan po tayo kung hanggang saan na ba yung sakop ng radyo. Hindi lamang nga po dito sa NCR, maging po sa iba pang parte ng Pilipinas. At syempre, kaya po tayo nagkakaroon ng mga research o nagkakaroon po tayo ng mga pananaliksik upang malaman po natin kung may impact ba ang isang programa, mahalaga ba itong programa to o may natututunan ba sila. Ito po, isa sa mga disadvantage ng ating radyo dahil hindi po natin nasisiguro o hindi po natin na paniniguro na eto bang ginagawa nating content ay may natututunan ba ang ating mga listeners. Siyempre po, sa pagtagal-tagal po natin ng pakikinig ng radyo, madami rin po tayong napapansin na iba't ibang disadvantage. Una na nga lang po, dahil nga po ang radyo ay isang industriya ng mabilisang impormasyon. Minsan, dahil po sa sobrang bilis po ng pagkakabato ng impormasyon, hindi po natin ito nauunawaan ng ayos. Dahil po, hindi natin makuha. Bakit nga po hindi? Baka nga po may problema tayo sa signal o baka nakaharangan po ng building ang ating bahay kung saan nahihirapan pong makapasok ang iba't ibang impormasyon sa pamamagitan po ng ating radyo. Dahil dito, nagkakaroon ng miscommunication. Nagkakaroon po tayo dito ng hindi pagkakaunawaan. Nasasabi natin minsan ano yung sinabi ni ganito ganyan, hindi natin nauunawaan. Pangalawa, malabong pagsagap ng impormasyon. Totoo naman po ito. Dahil po ang AM radio po minsan ay hindi po natin nauunawaan o hindi po natin nadidinig ng ayos dahil nga po mahina po ang AM radio band. Okay. Siyempre, kung ang radyo po ay meron pong advantage, siyempre may advantage din po ang telebisyon at ang video. Pero ano nga muna ba ang telebisyon at video? Batay po dito sa ating pag-aaral mula po sa tagalog.com, isa po itong elektroniko ng aparato na ginagamitan ng screen para makatanggap ng larawan o litrato. Ngayon, aralin natin kung ano ba ang advantage ng telebisyon at ng video. Para po dito sa mga ilang salita po natin, ito ay bibilugan na po natin. Ang telebisyon daw po ay maituturing po na face-to-face discussion. Yes po. Bakit po ito itinuturing na parang isang harapang diskusyon? Dahil nakikita po natin ang image o nakikita po natin ang larawan ng ating kaharap mismo sa isang screen. Kaya nga po tayo, di ba, nung panahon po ng taong 2020, tayo po ay nasanay sa online. Ngayon po, maituturing din po itong personal media. Uulitin ko po dahil po sa pamamagitan ng larawan na ating nakikita at kung bakit nyo din po ako nakikita at nauunawaan. Kasabay na rin po dito na ang advantage po ng radyo at ng video ay madami pong napupuntahan ito. Hindi lamang po sa NCR, kundi sa iba't ibang parte ng Pilipinas at nagkakaroon to ng iba't ibang target o iba't ibang punteryang mga tao upang maibahagi ang mga impormasyon na kanilang kinakailangan. At sa pagtagal-tagal din po ng panahon, hindi po natin maitatanggi na ang video, na ang telebisyon ay may malaking epekto lalo na sa usapin ng komprehensibong pagkakaintindi ng isang individual at pananatiling nakatutok sa isang palabas. Bakit nga ba? Kasi maliban sa nadidinig na natin ang telebisyon at ang video, ito pa ay ating nakikita. Batay nga po sa ilang mga pag-aaral po na ating pong nabasa, ang span na lang po ng atensyon ng mga tao ngayon ay less than 5 seconds. Ibig sabihin po, kapag hindi nakita, kapag hindi naunawaan, ito po ay ililipat na. Kung kaya po, tayo po ngayon ay nagkakaroon ng mga ilang pakulo sa telebisyon upang magstay po ng mas matagal ang isang tao ng intentional. Ngayon po, show to complex process in easy to follow the sequence. Yes po, para nyo po sa kaalaman nyong lahat, ang radyo po ay kahit gaano kabilis ang itinuturo nito, hanggat ito ay merong larawan, hanggat ito ay merong video, ito ay maiintindihan. Bakit? Kasi po nakikita po natin ang iba't ibang proseso sa pamamagitan ng video at sa pamamagitan ng mga larawan. Siyempre po, dahil po sa sunod-sunod po nating ginagawa dito, kailangan nating maintindihan na ang radyo, na ang telebisyon ay hindi lamang po sa usapin na yon. O sabihin po natin na hindi lang nakakapunterya ng madaming tao, hindi lamang po nakakapunta sa iba't ibang lokasyon. Ang video at ang telebisyon ay maaari din magkaroon ng tinatawag natin na editing. Pag sinabi po nating editing, binubura po natin yung mga impormasyon na hindi naman na po mahalaga o hindi na dapat pagtuunan ng pansin. Bakit po? Kasi po sa television, mas maganda kung tayo po ay straightforward o kung ano ba dapat yung makita ng ating mga mata na mga impormasyon. Yan po yung ginagamit natin sa video para po sa mga nakikinig dito ngayon o nanonood, may tinatawag na po tayo ngayon na editing application.
Siyempre, kung meron pong advantage ang ating telebisyon at ang video, may tinatawag pa rin po tayo na disadvantage o kawalan. Ano nga ba? Isa-isahin na natin ito para sa isang magandang komprehensibong pagkakaintindi. Sabi po dito, ang radyo ay ang telebisyon at ang video ay very expensive. Naniniwala naman po tayo na hindi po mabilisan magkaroon ng mabilisan o mas malaki na pera. Dahil bakit po? Magastos po ang produksyon nito. Hindi lamang po ng tao, maging po sa kasangkapan na gagamitin ng equipment. Hindi rin po siya accessible sa mga probinsya. Pero bakit? Nagkakaroon po tayo ng kahirapan sa pag-abot sa mga bayan, sa mga bukid o probinsya dahil kakulangan po sa kapasidad ng produksyon o magkaroon ng kapasidad sa telebisyon. At isa rin po sa itinuturing natin dito, kadalasan po kasi ang TV po ngayon ay hindi na po natin ginagamit sa panonood ng balita. Madalas po tayo mga individual ginagamit po natin ng TV para na lamang po manood ng Netflix, para na lang po maglaro. Hindi na po natin na-fulfill kung ano ba dapat yung mission nito. Bakit? Kasi nga po ang tao hindi na po na-entertain. Kaya tayo po bilang isang development communication student, dapat malaman natin yung gamit talaga ng ating mga kasangkapan, hindi lamang po sa pang-aliwan, kundi sa pagpapatibay ng mga impormasyon. At ang TV din po ay meron na pong maliit na kapasidad upang pag-aralan. Like for example, upang pag-aralan ng usapin sa mga pagpapaunlad, agrikultura, business, pangingisda. Bakit po? Kasi itinuturing nga daw po na maliit na lang po yung mga taong nakikinig dito. At ito po yung maituturing natin na disadvantage ng ating mga TV, ng ating mga radyo, ng ating video. Una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa mga umantabay po sa pakikinig po ng aking report ukol po sa disadvantage at advantage po ng ating mga kasalukuyang kasangkapan, ang radyo, ang telebisyon at video. Kung kayo po ay merong katanungan, maaari niyo po akong ma-reach out dito po sa iba't ibang sulatronikong aking na email at ito po ang mga pahinarya na aking ginamit. Muli po, ako po si Brian De La Cruz at ito po ang aking report para sa Module 1.